Alam ba ninyo na ang malunggay ay isa ding sangkap ng pampaswerte? Kung kayo ay isa sa mga naniniwala sa mga pampaswerte, gawin ninyo ito. Kumuha ng pitong tangkay ng malunggay, pitong tangkay po. Pagkatapos ay talian mo ito ng pulang ribbon. Talian ito ng pulang ribbon, ilagay mo ito sa likod ng inyong mga pintuan. So likod po ng pintuan. Maaari natin itong gawin sa ating mga tindahan or anumang uh, business ang mayroon kayo, basta pitong pirasong tangkay, talian ng pitong uh, ng uh, pulang ribbon at saka ito itali doon sa inyong likod ng inyong mga pintuan. Ngunit muli tayong nagpapaalala na ito pong mga pampaswerte na ating ibinabahagi ay para po lamang sa mga naniniwala. Nakikita niyo po ba ang dahon ng malunggay ay sumisimbolo po siya ng barya? Sumisimbolo po siya ng barya. Kaya pag kayo po ay mayroon nito, magsabit kayo sa likod ng inyong mga pintuan, may swerte ding mapap- dumadating or may swerte ding darating na hindi ninyo inaasahan. Gagawin po natin ito sa araw po ng Huwebes. Kapag nakikita po ninyong uh, medyo lantang-lanta na yung mga gulay, maaari po ana, yung gulay na uh, or dahon ng malunggay ay maaari na po natin itong palitan. Gawin po sa araw ng Huwebes.